Kayo? Kanina pa eh. Hindi naman lahat ng, ilan ang hinuli ngayong araw na to, sir? Sa iba-ibang mga krimen. Ilan ang binigyan ng ganitong ganitong ilan ilan ang binigyan ng ganitong uh, pabor?
Kasi nandito kayo lahat eh. Nag-iisang tao oh. Nag-iisang tao, ang daming krimen sa labas. Nandito kayo.
Presidential lounge ang ginamit.
Sir, hindi kami humingi ng pabor.
Sir naman, please naman.
Just invoke Article fifty-nine. Bakit hindi yan magawa-gawa? Yeah, that, that's precisely the
Attorney, you will be removed from here.
Pang, pang ano lang, ano lang naman
point that I'm saying. That's
Attorney, you will be
yan?
precisely the point I'm
removed from
Huwag kayong
saying.
here.
mag-ano, huwag kayong, please, please lang, ma- bawal hawakan.
Please. Attorney, you will be removed from here.
Bawal hawakan. Bawal hawakan. Huwag, tumayo ka na lang.
Attorney, you will be removed from here.
Bawal hawakan.
The right to counsel is something that has to be observed and respected.
Right to counsel. Right to counsel. Huwag kayong humawak. Huwag kayong humawak.
Please, attorney, huwag na tayong mag, huwag na tayong mag, huwag na tayong mag,
Huwag kayong, huwag mo ano yung lawyer.
Kasi nga,
huwag na tayo,
Huwag mo ano yung lawyer.
nag-uusap pa kami.
huwag,
Nag-uusap pa kami.
Bawal.
huwag na tayong magganyan,
Nag-uusap pa kami.
Huwag mo hawakan yung lawyer.
attorney, kanina pa eh.
Huwag mo hawakan.
Magkakagulo talaga tayo rito.
Nag-uusap pa kami.
Alisin niyo nga yung T V.
Hawakan. Huwag mo ako hawakan. Huwag mo ako hawakan.
Alisin niyo yung dalawang babae.
Huwag mo akong hawakan.
Nag-uusap pa kami.
Huwag mo hawakan.
Puta, mo,
Attorney, please naman.
Huwag mo hawakan.
Is this what you want, Mister President?
Huwag mo hawakan.
kayo,
Obviously, he doesn't want that.
Time lang eh.
kayo, kayo mga sund,
Time lang. Huwag mo hawakan yung nanay ko!
Hindi, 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 sandali lang,
Tangina mo!
kayo mga sundalo, tanungin ko kayo, anong kasalanan ko?
sandali lang.
Matanong nga.
Al- alam niyo ba?
Alisin niyo.
Kayo, nan- nandito man kayo lahat. Ikaw, tanungin kita, Torre, anong kasalanan ko?
Ano kasalanan? Tumalikod na lang kayo. Tumalikod na lang. Tumalikod ka na lang. Tumalikod ka na lang. Huwag mo akong hawakan.
Hindi, wag, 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 wag.
Hindi, hindi, hindi!
No, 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 wag.
Hindi! Akin na anak ko. Akin na anak. Akin na yung anak ko! Akin na yung anak ko. Halika na. Halika, halika, halika dito na. Halika dito na. Akin na yung anak ko.
Don't, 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 don't do it personal.
Don't touch me. Akin na na. Akin na na. Lahat. Halika na.
Don't, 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 don't do it personal.
Halika na, halika na.
Brother!
Ayan, puro, puro kayo sa gobyerno.
Hindi, sandali lang, sandali lang. Sandali lang, sandali lang.
Parang
Sandali lang, may, may gustong sabihin.
Huwag huwag na loob,
Halika na.
May gustong sabihin.
baba natin eh.
Halika na.
Hindi, sandali lang, sandali lang. Hindi, sandali lang. Ay.
Ayaw, ayaw lagi. Ikaw yung naka, ano, para makapag-usap ako ng gusto.
Sandali lang, sandali lang.
Ito yung gawin niyo. Ito yung gawin niyo sa kanya.
Wag, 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 wag.
Tapos na lahat ng ginawa niya.
Ay, pagsamahin niyo na.
Hoy, nandito yung preso, hindi dyan.
Hoy,
Ito yung gawin niyo! Anak ko! Balik niyo ang anak ko.
sandali lang, sandali lang.
Balik niyo ang anak ko.
Uy, trying to ba yun? Baka sir. Hindi naman kasama yun eh. May sasabihin lang, please.
Ito yung gawin niyo! Ito yung gawin niyo sa hindi mayaman! Ito yung gawin niyo sa presidente niyo!
Hindi, patahimikan mo
Emotional yan eh. Pamilya man.
Maximum tolerance. Huwag na sa presidente, nakulong na.
Mama, kalma na.
Maximum tolerance na kayo, ha? Huwag nyo na ano yan, ha? Ma'am, ma'am, kalma na, ma'am.
Kasama nga ako.
Kalma na, ma'am, kalma na.
Do it orderly and peaceful. Yan mga ganun na reaction, expected ninyo yan kasi pamilya.
Ma'am, kalma na, ma'am, ma'am, ma'am. Tama, wala ka nang magagawa. Ito lang tayo.
Huwag kayo mga sundalo kasi kayo kung mahuli, ganun ang pamilya ninyo.
Pagay na, ma'am. Isolated na. Isolated na. Isolated na si ma'am. Ma'am, ma'am, huwag ka na.
Bakit natin hinawakan niyo ko?
Ito yung gamit niyo, yung gamit niyo.
Mama, magkalma ka na. Dito ka.